Ay! Good morning!
Magandang umaga po.
Ang gaganda naman nila. Ha? Kumusta kayo?
Ayos lang po.
Saan kayo punta?
Magsisimba po.
Magsisimba kayo. Ano bang sikreto ni Marian? Ba't ang ganda? Kanino ka nagmana?
Kay Mama.
Kay Mama. Oh. Eh si Maxine, kanino nagmana?
Sa akin.
Sa'yo? Mula nung nagpupunta kami doon ay naging very close na raw kayong magkapatid. Dati ba hindi? Sana yung mga nangyayari, yung mga previous na pangyayari sa buhay natin, nagiging aral na sa atin yon. Magandang magandang morning sa atin lahat mga kababayan. Okay ka na? Nakasamahan mo ko. Ayan, at sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat. Mapagpalang umaga po sa atin lahat. Lalong-lalo na po sa mga kababayan natin na walang sawang sumusuporta sa Team Daddy Frankie. Sa lahat po ng mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta at dahil po dyan ay tuloy-tuloy po ang pagtulong din, pag-abot natin ng tulong, ayuda, bigas, kung ano-ano pa man ng mga kailangan ng ating mga kababayan. At syempre, bago tayo magtuloy-tuloy mga kababayan, thank you kay Lord dahil sa umagang ito, nagising na naman tayo na maayos, malusog, no? Sa paggising pa lang natin mga kababayan, masasabi kong napakalaking blessing na po ang masilayan natin ang umagang ito. Kaya naman, God bless po sa atin lahat. Mga kababayan, sa umagang ito ay binalikan ko or babalikan ko po yung bahay ni Maxine. No? Dahil pinuntahan ko siya nakaraan dito ay wala siya dahil nasa school siya nag-aaral. Kaya mas minabuti ng Team Daddy Frankie na balikan sila kung kailan wala silang pasok. Para naman hindi natin sila maabala. No? Maraming maraming salamat. Okay? Okay ka na?
Okay na, sir.
Ayan. Tara, tara. Puntahan natin sila. Hello po! Morning po. Ay! Good morning!
Magandang umaga po.
Ang gaganda naman nila. Ha? Kumusta kayo?
Ayos lang po.
Saan kayo punta?
Magsisimba po.
Magsisimba kayo. Ay, very good. Bless muna. Magsisimba pa pala kayo eh. Ayan, huwag niyong kakalimutan magbe-bless lagi ha.
Opo.
Pero maaga pa naman. Okay lang, abalahin ko muna kayo.
Ayos lang.
Ba't kayong dalawa lang, di nyo kasamang mama nyo?
May ginagawa May ginagawa pa po.
May ginagawa sila. Ba't kayo magsisimba? Nakaka-touch naman mga kababayan. Sa ilang taon ka na pala?
17 po.
17. Tapos ikaw?
15.
15. Very good. Huwag na huwag niyong kakalimutan yung magsimba parati ha. Dahil si God lang ang gagabay at magbibigay sa inyo tungo sa magandang kinabukasan.
No.
At nawa, sana hindi kayo magbago. Mga kababayan, mga kabarangay, no? Parang natouch ako nung Nalaman ko na magsisimba daw sila. At tignan nyo guys, napakaganda. Gaganda nila, no? Lalong gumaganda pati si ano, ang pangalan kapatid mo?
Marian po.
Si Marian, oo. Pwede ba tumuloy muna tayo sa bahay?
Ah, sige po.
Mga kababayan, tara. Tuloy tayo sa bahay. Kasi may pupuntahan daw sila. Ayan. Ah, dito na lang? Kayo, sige, sa bahay nyo. Nandiyan ba na mama nyo?
Opo. Sa likod po. Dito na lang po.
Nasa likod sila.
Sa ano po. Kunin ko lang po itong upuan.
O, sige, sige. Ah, okay. Wow naman, ang ganda ni Marian. Ha?
Po kayo.
Nakakahiya naman, nahihiya akong tumabi. Ang gaganda nila. Nabalitaan mo ba, Maxine, na nandito ako nakaraang araw?
Opo. Sinabi po nila.
Okay. Ah, sinabi ng mama mo.
Opo.
Nagpunta kasi ako dito, wala ka. Pero sabi nila, babalik ka naman ng tanghali. Pero marami kaming pinupuntahan kaya baka magahol din tayo sa oras. Kaya mas minabuti ko na lang na ang pagpunta dito is ano, yung walang pasok. Kaya alam, may pupuntahan na naman kayo, no? Ano bang sikreto ni Marian?
Opo.
Ba't ang ganda? Kanino ka nagmana?
Kay mama.
Kay mama. Oh. Eh si Maxine, kanino nagmana?
Sa akin. <laughs>
Sa'yo? <laughs> Ah, kaya naging maganda yung ate mo kasi nagmana sa'yo. Pero siya ang una eh. Di ba dapat? <laughs> Ang kulit din ng magkapatid. No? Pero ano, natutuwa ako sa inyo. No? Kasi nung nagpunta ako dito, mula nung nagpupunta kami doon, ay naging very close na raw kayong magkapatid. Ha? Dati ba hindi?
Hindi, close na po talaga kami since mga bata pa po.
Oo. Eh bakit sabi ng mama nyo, eh, masaya daw siya, mama at papa nyo, na kinumusta ko kayo, sabi ng mama at papa mo, okay naman, and then goods naman kasi lalong nagiging close na daw kayo.
Nung dati po, nung mga ano po kami, medyo away-away po lagi.
Okay.
Tampuhan.
Ha?
Tampuhan po.
Tampuhan.
Pero nung nagdalaga na po kami, parang hindi na po iniisip yung umaaway-away.
Yes. Which is true naman eh. Sa magkakapatid talaga, hindi maiiwasan. Nakatingala sila eh. Upo na lang ako, no? No? Which is sa magkakapatid talaga, hindi maiiwasan yung tampuhan, may mga time pa na selosan, di ba? Pero tama yon. Pag nagmamature tayo, nalalaman natin yung mga tama at mali. No?
Opo.
Di ba? Kasama sa buhay yung pagkakamali eh. Kung noon, Nag-down ka, bumagsak ang karir mo halimbawa, naging hopeless ka, and then natulungan ka. Example, may tumulong sa'yo, nagabayan ka, naging okay ka. Sana yung mga nangyayari, yung mga previous na pangyayari sa buhay natin, nagiging aral na sa atin yon. Nalalaman na bawat pagkakamali natin, nalalaman natin yung mga mali, mga pagkakamali natin. So pag may tumulong sa atin halimbawa or nakapagpayo na, oy, mali yan, wag mo na. Gaya ng mga nangyari sa inyo. Kung sabi mo, Marian, is nagtatampuhan kayo ng mga bata pa kayo. So siguro naman, pag nakikita ng mga magulang ninyo, sinasabihan kayo, pinapayo, hindi pwede yan, mali yan. Tapos ngayon naisip mo, tinuruan ka, tumatanda ka, so alam mo na yung mali. Di ba? Ngayon, naging okay na, sana alam na natin mali, wag na natin babalikan yung mga previous na naging bad attitude natin. Di ba? Para tuloy-tuloy, makarating tayo sa magandang patutunguhan. No?
Opo.
Sana ganun ang magiging thinking ninyo. Huwag na huwag kayo makalimot sa magulang ninyo. Lagi kayo nakaapak sa lupa. Huwag tayong mangarap tayo kasing taas ng langit.
Opo.
Pero yung paa natin always nakaapak sa lupa. Okay?
Opo.
Walang bayad ang mangarap. No? Tsaka pag nangangarap tayo, samahan din ng pananalangin at sikap. Hindi yung nangangarap ka, ang taas-taas ng pangarap mo, hasa ka lang sa magulang mo. Di ba?
Opo.
Wala kang ginagawa. Ano mangyayari? Walang mangyayari. Puro ka na lang, hi Besh, musta Besh? Tapos hindi ka magtatrabaho.
Magpagala-gala.
Di ba? Kailangan, taas ang pangarap, kailangan samahan din ng gawa. Tsaka lagi niyong tatandaan yung bilin ng magulang ninyo. No? Huwag na huwag niyong kakalimutan magulang ninyo. Okay?
Opo.
Masyado na naging makata si Daddy Frankie, ano? Pasensya na kayo kasi ayaw ko kasi na masadlak kayo or magkamali kayo. Gusto ko, kahit na mga kaibigan ko lang kayo or what, parang nakilala ko lang kayo through social media, gusto ko later on makikita ko kayo, hindi ko alam ang buhay ko eh. Hindi ko alam kung ano mangyayari din sa akin. Baka later on, pag matanda na ako, mga kababayan, syempre, lahat po tayo tumatanda, humihina. So, sana loobin ng Panginoon na umabot pa tayo sa pagtanda na pag nandyan tayo sa bahay, kakape na lang, di ba? Kaya natin sinabi, hindi natin alam kung hanggang saan tayo yung kapalaran natin. Basta as long as pinagkakalooban tayo ni God ng kalakasan, gawin natin yung tama at mabuti. So, kaya ko Nabigyan ng payo sa umagang ito, although hindi yun ang pakay ko mga kababayan, eh, natouch ako kasi magsisimba daw sila. Kaya dinagdagan na rin natin ng magandang pangaral. No? Kasi gusto ko, pag matanda na ako, ay, ayun si Maxine. Ay, oo, natulungan natin yan nung bata pa yan. Ay, si Marian, milyonarya na. Ah, diba? O, isa rin yan sa naabutan natin. So, masaya na kami ng ganun. Diba? Kaya sana mangarap kayo. Huwag kayong maging tamad.
Opo.
Diba? Huwag niyo isipin ganito lang ang buhay niyo. Hindi. Weather-weather lang. Basta't may tiyaga, may nilaga. Okay?
Opo.
Okay. So, mga kababayan, kaya po ako nandito dahil nung nakaraan nabanggit ko naman na gusto sanang pabubungan ni Beautiful Purisa Joy itong kwartong tinitirahan niya. Which is nalaman ko sa kanyang magulang na hindi daw sa kanila, sa auntie nyo or kapatid ng mama nyo.
Sa kapatid po ni Papa po.
O kapatid ng papa nyo.
Opo.
So hindi naman talaga kayo pwede dyan. Ginawa mo palang parang hideout lang.
Opo.
So ngayon dito na kayo.
Opo.
Okay. So may pinapabigay kasi si Beautiful Purisa Joy. So Beautiful Purisa Joy, thank you so much po. At ito, nandito na kami ulit para ipaabot yung perang pinapaabot ninyo na $200. No? Patingin nga yung listahan natin, Kuya Rizky. Silipin ko lang para hindi ako magkamali. Actually, mga kababayan, pinadala ni Purisa Joy Peñas from Houston, Texas is $300 po ito. Yung 100 is para kay Bandam. And then yung 200 is para kay Maxine. At yung 200 na yun, sabi nga ni Ma'am Purisa, is para sa bubong. Pero yun nga, hindi pala pwede. So dito na lang. No? So nung pagpunta ko dito, nabanggit ko na rin sa kanila. So ang sabi nila, so bahala na po ikaw kung ano yung plano nyo, anong gagawin ninyo.
Ang gusto po nila, ano po, hindi pa po masyadong napag-uusapan kasi po mahirap po yung ano magiging plano dito po sa bahay kasi ano po, nakadikit po siya dito sa bahay na to.
Oo, yan, masyadong complicated pa.
Opo.
Hmm. Sige, so pag-usapan nyo maigi kung ano. Kasi kayo rin naman ang makakapag-isip niyan kung ano yung the best talaga. Lalong-lalo na't hindi pa yata na hati-hati ang lupa, no?
Opo.
Hati-hatiin pa.
Hindi ko pa po alam.
Hindi mo rin alam, yes.
Opo.
Kahit ako. <laughs> O, ikaw nga, hindi mo alam. Mas lalo na ako. Pero mga kababayan, bago tayo magpatuloy-tuloy, no? I-update ko lang din po. Lahat po ng mga tao or mga kababayan natin nagpapadala ng kanilang suporta, yung mga sponsor natin, sinusulat namin sa logbook.
Para pagdating ng end of the month, ay pasalamatan natin silang lahat, no? Pero ngayon pa lang, ang ating bida sa araw na ito ay si Purisa Joy Peñas ng Houston, Texas, dahil sila po yung nagpadala ngayon ng $200 para kay Maxine. Kaya binabati ko po si Purisa Joy Peñas. Maraming maraming salamat po. At ganun din kay Sir Joe. Yan. At saka kay Rose Gorgeous. Yan. Magkakasama po yan, magkakaibigan po yan, na parang mayroon din silang samahan na marami silang mga scholar na pinapaaral. Kaya once again, shout out po kay Purisa Joy Peñas, tsaka kay Rose Gorgeous, at saka kay Sir Joe. Maraming maraming salamat po na kahit marami na kayong mga tinutulungan ay napapadalhan nyo pa rin ang mga beneficiary ni Daddy Frankie. Through Daddy Frankie ay dumadaan ang inyong pagmamahal, pagtulong sa ating mga beneficiary. Kaya maraming maraming salamat. Mga kababayan, palakpakan po natin si Purisa Joy Peñas, no? At ang kanyang asawa na si Manong Joe at ang kanyang kaibigan na Beautiful Rose Gorgeous. Na sana po ay lumawak pa ang inyong blessing para mas makatulong pa tayo. Kuya Rizky, thank you so much. Si Kuya Rizky po ang tagalista, mga kababayan. Papaalam ko rin sa inyo, mga kababayan, sa Team Daddy Frankie kasi, binibigyan ko ng responsibilidad ang lahat. Lalong-lalo na po, especially sa mga padala or sponsor, mga pera. Hindi lang po si Daddy Frankie ang nakaalam. Lahat yan, inorganize ko para kung nagkamali ako, may makakapagpaalala sa akin. Si Kuya Rizky, siya po ang tagalista ng mga dumarating. Para may listahan, may record tayo. Wala tayong makaligtaan, di ba? Wala tayong makalimutan at lahat sila papasalamatan. No? So, okay. Sana yung pera? <clears throat> Sana makatulong to sa inyo. So, hindi pa naman finally, kumbaga, tingnan natin, sana mas makatulong pa si Daddy Frankie, lalo na sa pag-aaral ninyo. Yun din naman ang gusto ng ating sponsor today, na makapagtapos kayo sa pag-aaral. Dahil ang pag-aaral, siya ang susi sa inyong tagumpay, no? Kaya, yun, sa ganda nyong yan. Baka mamaya malaman ko, asawa na kayo. <laughs> Ha? <laughs> Wala pa alam doon, pero payo ko lang. Tapusin niyo muna pag-aaral niyo, no? <clears throat> Ilan to? Yung 200?
11,200.
11,200. Yun, mga kababayan. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then 500. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
11.
Ha?
Thank you po.
Mm. Okay, anong masasabi mo? Nakatanggap ka ng blessing sa araw na ito. Pero sana, pag-isipan yung mag-ina kung ano yung magandang gagawin sa pera. Kasi ang gusto nga sana ni sponsor natin is maging maayos yung bubong ninyo. Ayon pa nga sa kanya, tignan mo DF kung anong maganda, basta ang gusto ko sana mapunta sa bubong, eh kung kakailanganin pa, edi magdagdag tayo. Yun ang sabi niya sa akin. Okay?
Po.
Kaya mag-usap kayo. Nakangiti si Maxine mga kababayan, ang ganda niya, ano? No? Lapit ka nga dito konti, tabi pantay kayo. Yan, mga kababayan, sino mas maganda sa kanilang dalawa? Sabi nila, sino maganda, mas maganda sa iyong dalawa?
Ano po, yung ibang tao po sinasabi po para kaming kambal po.
Ay, ganon. Oo.
Yung iba naman po, ang layo-layo daw po ng mukha namin.
Oo. Hmm.
Pero pag ano po, pag magkasama po kami, mas nasasabihan po siya kasi po ano, mas marami po siyang nagiging close na.
Ano? Mas maraming fans?
Opo.
Uy, wow. Pero patingin ko, mas kamukha mo si Christian. <laughs>
<laughs> May hawig po. May hawig.
Ah, may hawig?
Opo.
Oh, very good, no? Kilala mo si Christian? Ay, <laughs> huwag ka nagtuturo, manuno ka. <laughs> Okay, bago tayo magkalimutan, ano ang mensahe mo, masasabi mo kay Beautiful Purisa Joy?
Ang masasabi ko lang po, maraming maraming salamat po, Tita Purisa. At malaking tulong po ito para po sa pagpapagawa ng bahay at makakaasa po kayo na magagawa po yung ninanais niyo pong gawin para po sa akin, para po sa bahay rin po namin. Maraming maraming salamat po ulit talaga. Tulad po ng sinabi ko po sa inyo sa chat po, malaking tulong po ito para po sa amin.
At syempre, alam ko masaya ka dahil mula noon hanggang ngayon sinusuportahan tayo ni Purisa Joy Peñas, no?
Opo.
Kaya ma'am, nakakatindig balahibo po yung ginagawa nyo pagpapaabot ng inyong balikbayan box, and then eto na naman, financial. Nakaka-touch po talaga, nakakatuwa. Naway i-bless pa kayo ni Lord, no? So ano nga ipapangako mo naman kay Purisa Joy about sa iyong pag-aaral? Kumusta naman ang pag-aaral mo?
Ano po, ayos lang po yung pag-aaral ko po ngayon. Mas pinapabuti ko pa po na mag-aral po.
Mas nagkakaroon po ako ng inspirasyon para po mag-aral ng mabuti hanggang sa makapagtapos po ako.
Okay, good. Okay. Si Marian naman. Marian! Ang ganda ni Marian, no? Kumusta ang buhay pag-ibig? Pag-aaral? Ha?
Ayos lang po.
Ayos lang. Oo nga, kamukha mo yung mama mo. Malos same yata kayo ng voice.
Opo.
Oh? <coughs> Lakas-lakasan mo yung voice mo. Ano? Asan ang mga kapatid nyo? Maliliit pa yung iba, ano? May maliit pa?
Opo. Opo, may ano pa po, 2 years old po.
May 2 years old pa. Okay, so kailangan dahil kayo yung mga nakatanda, mag-aral mabuti para kayo yung sunod na gagabay sa inyong mga kapatid.
Opo.
Tandaan ninyo, ang mga tumutulong sa atin, hindi habang buhay yan.
Opo.
Kumbaga, tinutulungan nila tayo para lumakas kayo, para magkaroon lang kayo ng mga inspirasyon. Hindi para asahan natin sila araw-araw. No?
Opo.
Kumbaga, pasalamatan na lang natin yung mga bagay-bagay na naibibigay nila sa atin. Pero tayo pa rin ang gagawa ng kapalaran natin. Tayo rin ay mangarap gumawa para sa atin.
Opo.
Hindi porkit may tumutulong sa atin, ay aasa na lang tayo. No?
Opo.
Si Maria naman, kumusta naman ang buhay-buhay, Marian?
Ayos lang po.
Ayos lang. Okay, kumusta naman pag-aaral mo?
Ayos lang din po.
Shout out mo naman yung teacher mo. Napanood niya to. Anong favorite subject mo?
Ano po? OC po.
Ano?
Oral Oral com po.
Ano na? Ah, oral. Ano yun?
Ano po siya? Parang English po siya sa normal na subject po.
Okay.
Grade 11 na po kasi.
Oh. Ah, 11 ka na.
Kaya, opo.
Ay, wow. Ikaw naman?
Grade 12 na po.
Ano paborito subject mo?
Graduate. Ano po? Practical research po.
Ah, ganon. Ako ano eh, gusto ko noon doktor eh. Di ba?
Opo.
Medicine sana ako eh. Kasi gusto ko yung mga, ano, mga gagamot ako, ubigay ni, mga ganon gusto ko eh. Kaya lang mahirap, no? Kayo guys, anong gusto? <laughs> Yung cameraman ko <laughs> Yun ang hilig ko eh, di ba? Gusto ko yung magpapaanak ako. Yung <laughs> Pero ang layo sa katotohanan kasi <laughs> napakahirap ng buhay. Naging vlogger. <laughs> Iba iniisip ng cameraman tumatawa eh. Oh, buti na lang. <laughs> Buti na hindi maalog yung camera natin. Guys, nagpapatawa lang ako ha. Hindi po gano'n. Hindi nila nakuha ibig ko sabihin eh. Oh, huwag nyo na alamin mga bata pa kayo, no?
Opo.
May nakita ako. Ano yun?
Ayan po yung sa pangmais po.
Yes, pakuha nga yung tatlo na yan.
Yan mga kababayan, alam ko naman po na pang mais eh. Kung bakit ko kinuha, para ipaalala sa inyo, sa mga bago pa lang sa aking channel, sa mga bago pa lang na nakatutok sa Team Daddy Frankie, sa buhay ni Maxine, dito po, sa bagay na ito namin, dito po naging agaw pansin si Maxine dahil yung unang-unang meet namin, nakita sa bukid na nagbabalat sila ng mais, namamakyaw sila. Ito yung ginagamit nila. Ito yung isa sa mga gamit para pambalat, no? At nakita ko nandyan. So ito, nakatabi lang, gagamitin pa next year.
Opo.
Ay, ganon. O, di ba, mga kababayan? Sa pagbabalat ng mais, kaya namin sila nakilala. Napakasipag po ni Maxine, napakatiyaga. Kahit na babae siya, hindi po siya nag-aalangan sumabak sa pagbabalat ng mais. Makati, no? So ito, tago mo ulit para ba makita ka namin ulit sa bukid.
Opo.
No? Oh. <laughs> So ayun mga kababayan, mga kabarangay. Baka masyado nang naabala yung pagsisimba nila at ako'y hindi ko na masyadong hahabaan ng kwento na to. At sana po naibigan at natuwa rin po kayo sa dalawang magagandang dilag na ito. Na sana hindi po kayo magsawa sumuporta sa mga kagaya nila, no? Kumusta niyo ako sa inyong mama at papa, ha?
Opo.
Okay, si Marian, ano na masasabi ni Marian? Siyempre kahit papano, yung blessing na natanggap ng ate mo ay blessing na rin yan ng buong pamilya.
Opo.
Ano masasabi mo kay Purisa Joy Peña?
Maraming maraming salamat po kasi po nakatanggap po kami ng gantong pera.
Okay.
At mapapaayos na po yung mga bagay na ipapaayos po nila.
Okay. Sige. Thank you so much.
Thank you po.
Okay. Mga kababayan, maraming maraming salamat and God bless po sa atin lahat. Thank you po.